Sa pagsisimula ng unang linggo ng Disyembre, masiglang pinangunahan ng Provincial Cooperative Livelihood and Enterprise Development Office ang isinagawang lingguhang pagbibigay pugay sa bandila ng Pilipinas ng pamahalaang panlalawigan ng Batangas. Bahagi ng ginanap na lingguhang flag ceremony ang pagkilala ng Kapitolyo sa pangunguna ni Governor Hermilando Mandanas kasama si Vice Governor Mark Leviste at mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan sa ilang mga mag-aaral, natatanging individual at mga lokal na pamahalaan na nagkamit at nag-uwi ng parangal para sa iba't ibang larangan. Binigyang daan dito ang panunumpa ni Vanessa Caroline Patron Guce sa harap ni Governor Mandanas bilang konsehal ng bayan ng San Jose. Kinabukasan, sa pangunguna pa rin ni Governor Mandanas na ipagpatuloy ng pamahalaang panlalawigan ang pamamahagi ng educational assistance sa mga iskolar nito para sa first semester ng academic year twenty twenty-three to twenty twenty-four. Nasa mahigit dalawang libong mga mag-aaral o maintainer scholars sa nabigyan ng tulong pang-edukasyon na may kabuuang halagang sampung milyong piso. Kasabay ng nasabing pamamahagi, ipinagpatuloy rin ng Office of the Governor Scholarship Division ang pagbibigay ng pagkilala sa ilang mag-aaral na nagsipagtapos at nagkamit ng Latin Honors. Matapos ito, tumulak naman si Calabarzon Regional Development Council at Batangas Governor Mandanas sa Lima Park Hotel, Lipa, Malvar, Batangas upang pamunuan ang isinagawang fourth Regular Hybrid Business Meeting ng Luzon Regional Development Committee. Ilan sa mahalagang tinalakay sa naturang pagtitipon ay ang naging presentasyon ng Department of Information and Communications Technology patungkol sa mga umiiral na regulasyon, pagbubuwis at karapatan ng mga consumers at providers sa paggamit ng fiber optics sa mga telecommunication services. Sa naging mensahe ni Governor Mandanas na tumatayong co-chair ng Luzon R D C O M, pinasalamatan at binigyang pagpapahalaga niya ang mga hakbangin at programang ginagawa ng D I C T sa kabila ng hamon ng mabilis na pag-usad ng teknolohiya. Nakasama ng gobernador sa naturang pagpupulong sina Provincial Administrator Wilfredo Racelis, Attorney Marian Tingchuy Estipona, ilang mga R D C officials mula sa iba't ibang rehiyon sa Luzon at mga kinatawan mula sa D I C T at P R A. Araw naman ng Miyerkules, ika-anim ng Disyembre, kabilang si Governor Mandanas sa mga naimbitahang panauhing tagapagsalita sa harap ng halos tatlong libo at limang daang mga konsehal mula sa buong Pilipinas na dumalo sa ginanap na Philippine Councilors League Year-End Assembly twenty twenty-three sa World Trade Center, lungsod ng Maynila. Lubos sa naging pasasalamat ni Governor Mandanas sa pagkakataon upang kanyang matalakay, maibahagi at maipalaganap ang patungkol sa mas malaking kabahagi mula sa buwis na dapat ay nakukuha ng mga pamahalaang lokal sa pamamagitan ng Mandanas Ruling.
Bukod sa pagiging guest speaker, nagkaroon din ng pagkakataon ang Batangas Governor na makadaupang palad sina P C L National Chairperson Attorney Raul Corro, P C L National President Handy Lau at mga kinatawan ng mga local legislators mula sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Noong araw ding yaon, magkasamang nagbigay suporta at personal na sumigaw ng Animo La Salle bilang mga alumni ng De La Salle University, sina Governor Mandanas at Vice Governor Leviste. Ito ay sa championship game ng U A A P Season eighty-six ng Men's Basketball sa Araneta Coliseum sa Quezon City. Muling naging U A A P champion ang D L S U Green Archers pagkatapos ng pitong taon nang talunin nila ang U P Fighting Maroons. Dito ay nakasama rin ng dalawang opisyal ng Batangas ang kilalang Filipino business person at chair ng Araneta Group of Companies na si George Araneta. Araw naman ng Huwebes, ikapito ng Disyembre, personal na dumalo si Governor Mandanas sa pagdiriwang ng tenth Migrants Day Celebration na pinangasiwaan ng Provincial Social Welfare and Development Office. Sa temang Safe and Prepared Migration, binibigyan ang mga migrante ng impormasyon at tamang kaalaman sa pamamagitan ng safety measures upang maiwasan ang scamming, human trafficking at illegal recruiters. Kabilang sa binigyan ng mga kaalaman sa tamang proseso ng migration and employment overseas ay ang mga barangay captains at mga community focal persons ng iba't ibang bayan sa lalawigan. Araw pa rin ng Huwebes, pinangunahan din ni Governor Mandanas bilang chairperson ang isinagawang fourth Quarter Regional Development Council Full Council Meeting sa NEDA four A Building, Calamba City, Laguna. Ilan sa mga tinalakay sa pagpupulong ang Projects for Funding under E R one dash ninety-four Regional Share Fund, twenty twenty-four R D C Priority, Trust and Activities, twenty twenty-five Budget Review, Marinduque to Quezon Link Expressway at pagbabahagi ng mga naging accomplishments ng bawat probinsya sa Calabarzon. Layunin ng ginanap na pagpupulong ang maisulong at maipaganap ang ilang economic development initiatives na inaasahang magbibigay ng iba't ibang oportunidad sa mga mamamayan. Matapos ang dalawang aktibidad, noong araw ding yaon ay malugod namang tinanggap ni Governor Mandanas sina dating Pangulo at kasalukuyang Pampanga second District Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo at Justice Rosemary Declaro Carandang ng Supreme Court sa pagbisita ng mga ito sa Monte Maria International Pilgrimage and Conference Center. Isang misa ang isinagawa sa Pope John the Second Chapel kasama ang mga deboto bilang parangal sa Feast Day of the Immaculate Conception na sinundan naman ng isang prosesyon. Araw ng Biyernes, ikawalo ng Disyembre, mas pinatingkad at pinagtibay pa ang nagkaisang Pilipinong Batanggenyo ang makulay na kasaysayan, mayamang pagkilala at patuloy na pag-unlad ng lalawigan ng Batangas matapos ang ginanap na pagdiriwang para sa ika-apat na daat apatnapu't dalawang Taong anibersaryo ng pagkakatatag nito. Bahagi ng isinagawang programa na pinangunahan ni Governor Mandanas kasama si Vice Governor Leviste at ilang miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ang pagpapakilala ng bagong bandila ng lalawigan, pagsusumite at presentasyon ng mga dossier ng Verde Island Passage at Taal Volcano Protected Landscape sa Philippine National Commission for UNESCO para sa nominasyon nito na mapabilang sa listahan ng UNESCO World Heritage Sites at ang panunumpa ng mga newly elected officers ng Batangas History Society. Highlight ng selebrasyon ang pagkilala sa mga natatanging individual mula sa iba't ibang sektor na itinanghal bilang mga dangal ng Batangan Awardees ngayong taon, kung saan kabilang si His Eminence Gaudencio B. Cardinal Rosales na kinilala bilang twenty twenty-three Dangal ng Batangan Eminent Person. Kabilang sa mga dumalo at nakiisa sa four hundred forty-second Foundation Day Celebration ng probinsya, si Anak Kalusugan Congressman Ray Florence Reyes, Lipa City Mayor Eric Africa na tumanggap ng Special Citation for Social Welfare and Development, mga opisyal at kawani ng pamahalaang panlalawigan ng Batangas at mga lokal na opisyal at kinatawan ng mga local government units, national agencies at iba't ibang non-government organizations sa lalawigan. Kinagabihan ng Biyernes, bilang bahagi pa rin ng mga nakalinyang aktibidad ni Governor Mandanas ay ang kanyang naging pagdalo sa ginanap na Year-End Celebration and Thanksgiving Assembly ng League of Provinces of the Philippines sa Mandaluyong City. Highlight ng pagtitipon ang pagsasama-sama ng mga gobernador mula sa iba't ibang mga probinsya ng Pilipinas na nagbigay daan sa paglikha ng mas malalim at magandang ugnayan. Nakasama ni Governor Mandanas sa ginanap na pagtitipon ang ilang mga kilalang lingkod bayan kabilang sina Senator Bong Go, J V Ejercito, Win Gatchalian at Francis Tolentino. At ito ang mga naging aktibidad ni Governor Mandanas nitong nakaraang linggo sa patuloy na paghahatid ng magiting na serbisyo publiko para sa bawat Pilipinong Batanggenyo.